So ito po ang latest update coming from sa kabilang side naman sa tape. So nag-live uh, po kanina yung isa sa mga vloggers nila, si Ted. Nandun po siya sa A P T. At ang kanyang nireport ay next week daw po planong mag-apila ng tape sa I P O. Baka daw po as early as Monday ay mag-file na sila ng kanilang appeal para po sa cancellation ng kanilang trademark ng Eat Bulaga sa I P O. Okay, uh, dag- dagdag pa dyan, meron pong statement na lumabas galing daw kay Attorney Maggie. Pinost naman po ito ng uh, isa pang uh, pro-tape na page. So nagmadalas naman nagpo-post to ng statement ni Attorney. So malamang totoo naman ito. Ito po yung sinabi. Okay? Sa pagbabasura ng aming objection for application, hindi pa rin pinalyan. Maari pa kaming sumagot o mag-apila, kaya maaring hindi pa sila kaagad mag-issue ng trademark certificate kay Joey De Leon. Masyado pang premature ang mga bagay-bagay para lehit-, lehitimo nilang magamit ng tuluyan ang Eat Bulaga sa kanilang programa sa T V five. So ayon kay Attorney Maggie, hindi pa sila pwedeng mag-issue ng trademark certificate kay Joey dahil pending pa ang aming mga apila. Bukod pa dyan, gagawin namin ang lahat ng legal remedies para, uh, ipaglaban ang karapatan ng aming kliyente. So ito, dagdag pa dyan. Ito. Um, ang order ay iginawad ni Director Arevalo ng Bureau of Legal Affairs ng I P O uh, Philippines sa mga umiiral na rules, orders, decisions of the Director of B L A ay maari pang iapila sa Director General ng I P O sa loob ng thirty days. Okay? Paglampas ng appeal period at kung hindi kami mag-aapila, which is very impossible and unlikely, saka lamang pwedeng mabigyan ng Certificate of Registration ni Joey De Leon. Sa ngayon, hindi pa natin masasabing nabigyan o inaprobahan na ng Bureau of Trademark ang application ni Joey De Leon. So, yun. Hindi ko sure guys ha, kung, kung yung sinasabi ni Attorney Maggie na pwede daw silang mag-apila sa Director General habang hindi pa nailalabas yung kay Joey De Leon. Eh kasi nga, ang proseso ng pag-apila doon dapat sa B L A pa lang eh. So yun, doon sila, yun yung nabasura sa kanila, di ba? Yung sa legal affairs pa lang. At doon pa lang eh, hangga't wala pang lumalabas na desisyon yung, yung Bureau of Legal Affairs, paano mo i-apila sa Director General? So yun yung hindi ko pa masyadong magets dito sa sinasabi ni Attorney Maggie. O pero tingnan natin, baka naman ganun talaga yung proseso. So maganda, alamin ko na din, punta na din ako doon sa I P O kung malaman paano ba talaga yung proseso. Pwede ba silang mag-apila diyan po sa registration ni Joey De Leon kahit wala pang lumalabas na papel? Totoo po ba yon na kaya nilang harangin yung pong paglabas ng papel para sa trademark ni Joey De Leon sa kanilang mga apila sa Director, sa Director General ng I P O? So, um, hindi ko po alam. So, next week natin malalaman pag-apila po nila sa I P O. Um, ibig sabihin, hahaba na naman. Ako. Eh, kung kahapon parang medyo Pakiramdam ko ay lumalambot yung kanilang puso. Eh ngayon po parang matigas na naman <laughs> at mukhang tuloy, itutuloy na naman nila yung laban at uh, mukhang wala silang balak sukuan ito pong uh, kaso na to sa I P O. And um, yan, nakakalungkot, nakakalungkot kasi po kesa uh, tanggapin na lang nila at uh, i-accept na lang nila yung pong desisyon ng I P O, uh, ay uh, ipipilit pa rin po nila, and this would just lead to more uh, hatred, to more, so sana po eh ano eh, kumbaga tumatakbo na naman yung kanilang show, pwede naman nilang palitan yung pangalan para po mas matahimik na po yung lahat, 'di ba? So we could go on our separate uh, separate ways para po hindi na po uh, magkaroon pa ng ng awayan at uh, at kumbaga tension between the two shows. So nakakalungkot lang po talaga kasi I was hoping na sana ay umayos na yung sitwasyon na to, pero hindi pa. Ayun, ganun pa man, syempre po yung pong uh, Eat Bulaga sa T V five ay uh, tuloy-tuloy po at mukhang wala nang, hindi na mapapapigil yung pong kanilang mga plano na to officially use Eat Bulaga. May na, na naririnig ako sinasabi ng mga vloggers nila na uh, meron pang apila at uh, wala pang dumarating na trademark na registration kay Joey, yung papel, yung sinasabi ko, di ba? Yung papel. O, yung tape lang ang merong papel na trademark registration. So, technically, o, tape pa rin ang pwede gumamit. Kaso, ang punto ko naman doon, papel lang yun. <laughs> Okay? Pa- what is paper? Di ba? Paper is just paper. Unless bigyan ng kahulugan nung nag-i-issue ng paper. Di ba? At yun na nga, yung, yung value ng paper na hawak nila na trademark registration ay inalisan ng, uh, ng kahulugan, ng meaning nung I P O nung kinanselan nila yung trademark. So, ano yan? Example, meron kang diploma sa school. Ah, diploma, ganda. Di ba? O, tapos, uh, after mabigay sa'yo yung diploma, nalaman ng school na meron palang uh, uh, mali kang ginawa or kung ano man na binabawi yung diploma o kinakancel yung diploma or kinakancel yung ano. Kaya, uh, uh, hindi na nila ino-honor. So, anong gamit ng diploma mo? Anong gamit ng certificate mo kung hindi naman din ino-honor ng school? Pag tinanong mo yung school, sabihin na, hindi, hindi naman ano yan, hindi, hindi counted dyan, kinansela namin yan. So parang ganun po yun. That is just a piece of paper. Ang importante po, yung pong desisyon at yung status nila doon po sa nag-i-issue ng paper, in this case sa I P O, at kanselado po. So yung, yung hawak-hawak nila, papel lang yan. Wala pong halaga yan hanggat hindi nila napapanalo yung appeal at hindi nila nababalik yung pong Eat Bulaga. That is just a piece of paper. So yun lang po yung opinion ko po tungkol naman po doon sa sinabi nila na ganun. So ayun guys, mamaya po magla-live po tayo. Medyo masama <laughs> din pakiramdam ko ngayong araw. Lahat yata may sakit. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Uh, thank you very much po mga Dabarkads. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Bye-bye.